Kaya nagkakaroon nga ng sexual na attraction sa pagitan ng lalaki at babae or sa may enerhiya ng lalaki at babae kasi may isang mas lalaki kaysa sa kanila doon sa enerhiya na hindi masyado nagbabago, siya yung matatag, siya yung marunong mag-observe sa lahat at hindi natitinag sa mga pabago-bagong bagay. So, siya yung mas lalaki. Tapos, yung babae naman, siya yung pabago-bago ng damdamin, parang excited, puno ng enerhiya at kung ano-ano ang gustong gawin. Kung maintindihan natin ang dynamic na ito, ay mas magiging maayos ang lahat ng ating mga relasyon.
Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.